Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa dalawang pader na kanilang naengkwentro sa ilalim ng lupa. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, kapag tayo ay nakaengkwentro ng pader sa ilalim ng lupa na ating hinuhukay, ang mga ito ay karaniwang nagsisilbing harang. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang itanong kung ang mga pader na kanilang naengkwentro sa kanilang hukay ay mga lehitimong marka. Sa kanilang hukay ay meron daw silang dalawang pader na nadatnan. Ang una ay kanilang nadatnan sa lalim na 5 talampakan at ang pangalawa ay sa lalim na 27 talampakang lalim. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, umpisahan natin sa unang pader na naengkwentro ng ating ka-TH sa lalim na 5 feet o 5 talampakan. Ang aking opinyon sa unang pader na ito ay isa itong first buried marker o ang kauna-unahang marka sapagkat ito ay nasa loob ng lalim na 5 talampakan. Suriin lamang nating mabuti ang mga bahagi nito dahil maaaring may mga nakaukit na marka dito. Maaari na rin nating basagin ang naturang pader na ito dahil maaaring may maliit na deposito sa likuran nito. Pagdating naman sa ikalawang pader na naengkwentro ng ating ka-TH sa lalim na 27 feet o 27 talampakan, gaya ng naunang pader, maaaring nagsisilbi itong takip. At dahil sa mas malalim ang kinalalagyan nito, maaaring ang tinatakpan nito ay mismong ang pinakadeposito. Kaya sa madaling salita ay basagin lamang natin ito.
Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang aking sariling opinyon sa unang pader na nadatnan ng ating ka-TH sa lalim na 5 talampakan, masasabi kong ito ang kauna-unahang marka. At nagpapahiwatig ito na ituloy lamang natin ang ating paghuhukay. Ang ikalawang pader naman na nadatnan ng ating ka-TH sa lalim na 27 talampakan ay maaaring isang takip o harang mismo sa pinakadeposito. Ang aking payo sa ka-TH natin dito, ang dalawang pader na ito na iyong nadatnan ay maaaring nagsisilbing harang sa dalawang magkahiwalay na deposito. Ang unang pader ay maaaring meron itong tinatakpang isang maliit na deposito lamang. Pero ang pangalawang pader ay maaaring ang tinatakpan nito ay ang pinakadeposito. Kaya ang aking payo ay subukan ninyo itong basagin. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Pongpen Esla, Jovet Fornoles ng Bicol Camarines Sur, Raymond Oret ng Southern Leyte, Gwenhana Lumayno, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Cerolod Bayarcal ng Barili, Cebu, Lorenzo III Ripalda. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.